This is it, pansit. <laughs> So, ito na nga yung pinaka kinatatakutan kong mangyari, guys. Yung vaccination day ni Mishi. So, wala na tayong magagawa dahil tuloy na tuloy na talaga yung kanyang vaccination.
Tulog yung baby girl ko pagpunta namin doon sa vaccination site. And then, hanggang sa mag-register kami. And then, tulog pa din siya nung tuturukan na siya. And then, nagising na lamang siya nung mag-inject na sila. Kasi of course, <laughs> di ba masakit yung injection.
So, hindi na ako nakapag-video doon sa vaccination site kasi unang-una, grabe sikip ng dibdib ko. Parang awang-awa ako sa baby ko dahil ito yung first time na matutunghayan ko. Talagang <laughs> matutunghayan, di bang lalim ng word, yung vaccination ni Mishi. Kaya sobrang kinakabahan talaga ako para sa kanya. And then, sabi ko kay Gaurav, kung meron siyang time, siya na lang yung mag-take ng video. Kaya lang, nag-assist din siya sa akin sa paghawak ni Mishi during the vaccine kasi, yun guys, parang hindi ako nakatingin doon sa pagturok ng injection kasi parang ang sakit sa akin. Tapos yun, si Gaurav yung naghahawak sa legs niya, ganun. Kasi tatlong injection yung ginawa sa kanya, guys. Kaya sobrang nakakadurog ng pusong makitang umiiyak yung baby. So ayun, pagka-uwi nga namin, kinold compress ko na siya and then nilagyan ko na din siya ng cream and then pinainom ko na siya ng pain reliever. Yun kasi yung advice ng doctor na pagka-uwi, painumin ng gamot and then i-cold compress yung ininjikan para daw hindi mamaga and then lagyan ng cream para daw hindi magka-keloid. So yun yung ginawa ko pagka-uwi and then medyo umiiyak-iyak nga siya nung kino-cold compress ko siya. Siguro dahil malamig and then yung pagpainom ko ng gamot. Pero after naman nun, ayan na siya, nakikipaglaro-laro na siya at hindi na siya mangiyak-ngiyak. Kaya masaya na makita na ganito yung response niya kasi yun, as a mother, di ba? Makita lang natin or marinig lang natin umiiyak yung baby, parang ang sakit sa heart. Pero ito, ayan, nakikita nyo naman na okay siya. So, sana lang talaga eh, hindi siya lagnatin. And then, yun din, isa din sa nagustuhan ko is nakatulog siya. At least ba ma-relax siya. Ayan.
Ayun, so na-vaccine na nga si Mishi, guys, and grabe, nakakadurog ng puso yung iyak niya. I mean to say, doon sa vaccination site, guys, tatlong tinurok sa kanya. Yung una, ano lang, mild, tapos yung pangalawa, hindi siya ganun ka-strong. Yung pangatlo, ang pinaka-strong daw. So, nung unang injection niya, ano lang siya, parang eh, ganun lang yung tunog niya. And then yung pangalawa, medyo umiyak siyang konti. Doon talaga sa pangatlo, grabe yung iyak niya kasi yun nga yung pinaka-strong daw. And then, sabi nung doktor, i-cold compress daw siya Para hindi daw siya mamaga. And then, nagreseta sila ng gamot na i-apply para mabawasan yung sakit and hindi magka-keloid. So, nagbigay sila ng cream. So, yun yung nilalagay namin. And then, yung cream, 4 times in a day. And then, yung cold compress din, kailangan, ano din siya, madalas i-cold compress para hindi nga mamaga. And then, yung syrup ng pang fever, every 4 hours binibigay. So, ngayon, i-cold compress ko na naman siya kasi gising siya. And, yun, tomorrow, baka lagnatin siya or what. Pero sana hindi siya lagnatin kasi nga pinainom na namin siya ng ano, pang fever. Pero nag-aaringit-aringit na siya, guys. Ayan, nasa tabi ko siya. Ayun, naglalaro-laro naman siya. Siguro kapag ano lang, may mga times na masakit. Lalo na kapag ano, nape-press siguro kapag kinakarga siya. So, yun siya umiiyak. Pero ngayon, laro-laro pa siya, guys. So, yun yung ating ano, vaccination. Real vaccination day for Mishi. So, yeah.
Good morning! So, next day na to siya, guys. Bali, ito yung gagawin ko sa kanya pagkagising niya. I-fresh ko siya. Hindi ko siya paliliguan, guys, kasi kagabi, nagka-fever siya. Nag 37.6 yung kanyang temperature. So, binigyan ko na siya ng paracetamol kagabi.
And then, chinik ko din yung kanyang body temperature ng madaling araw pagka-breastfeed ko kasi para ma-sure ko kung meron pa talaga siyang lagnat or wala na. Pero thankfully, nawala naman yung lagnat niya sa madaling araw. Kaya nakatulog na ako ng mahimbing after kong mag-feed sa kanya. So, ayan siya sa tabi ko, guys. Naririnig niya yung kanyang ungol-ungol. Nagbibitok na tong baby ko. Nakakatuwa na siya ngayon, guys. Kasi parang nagre-response na siya kapag kinakausap. So, balik nga tayo doon sa kanyang fever. So, kinaumagahan, chinik ko ulit yung kanyang body temperature and sa awa naman ng Lord, eh, wala na talaga siyang lagnat. So, hindi ko pa rin siya niligo kasi ano, baka bumalik yung lagnat ba. So, sabi ko, tomorrow na lang siya maliligo, mga Saturday, no? No? Ayan. Nagre-respond siya sa akin, guys, kasi gising siya ngayon. Nilagay ko lang siya sa bed. Ayan. Hindi ko siya sinasalay sa karga para hindi tayo mapuyat, mapagod, and everything. Ayan.
She has fever po.
Kaya punas-punas lang tayo for today's video. Right, Mishi? Ayan siya, guys. Nagkikik siya sa akin. So, bali pinupunasan ko lang siya ng cotton and warm water, guys. Kasi alam nyo na, baka bumalik yung kanyang lagnat.
You're not crying, no? Very good girl, eh. Acha.
Check natin yung kanyang injection, guys. Ito. Yan, hindi naman siya namaga, pero ito kasi yung pinaka-strong na injection niya. Tapos, dito sa side, ayan yung isa. Kita niyo yung pula. Ay! And then yung isa naman is dito sa arm. Meron akong yellow dito. Iko-cold compress ko ulit, guys. Eh, hindi siya umiiyak. Mishi is very, very calm. She seems like her father. Papa is also calm person. And I got it from my papa. <laughs> Very strong eye na. And then we will change clothes, no? She will wear this, guys. Kasi para nakikita ko yung kanyang arm. Arm. Cold compress. See, very strong, oh. Na. Hindi pa ako naligo. Kasi late kaming nagising. So, maglalagay na ako nitong cream. Kung saan siya na-injikan para daw hindi magka-keloid. Dito sa may arm. Hindi ko alam kung saan dito. Hindi ko nakikita yung sa arm. Lagyan ko din yung isa niya dito, guys. Kasi meron na siyang injection dito. Yung pinakauna injection. Kukuhanan ko siya, guys, ng temperature. Hi, Mishi! Hello! Ah, nang ah. Hi! Yeah! Din, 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 din! Uy! Ayun! 36.8. So, wala siyang lagnat. Kagabi lang siya nilagnat, guys.
Ayan, so tulog na yung aming bata, guys. So, diba? Napaka-behave. Not giving mommy attention and headache. <laughs> So, maliligo na ako ng mabilisan, guys. Baka magising to. So, yes.